Amazon per i condizimentali Questo in una giornata che invece è stata positiva per i mercati statunitensi, nonostante il calo in anticipo del prodotto interno lordo.
Hello guys! Kumusta na kayo? It's been a long time na hindi ako nakakapag-video. More than one month na na hindi ako nakakapag-video.
Vediamo la giornata di ieri appunto molto positiva, questi sono dollari dei futures, come si può vedere Nasdaq, i titoli tecnologici che ieri hanno guadagnato molto, ora sono in calo di quasi due punti percentuali.
And ngayon ay naisipan ko na mag-vlog. Pero hindi about recipe. No? Siguro, ano, kung kailan ko na ma- maisipan na mag-vlog, ano. Ah, kumusta naman kaya dito ang kalagayan?
Per quello che riguarda la giornata odierna, l'apertura delle borse asiatiche, eh, Tokyo è chiusa per festività e stanno andando in difficoltà i mercati eh, cinesi, soprattutto sull'attesa di un intervento eh, del governo a sostegno dell'economia.
Kung maitatanong ninyo. Dito po sa amin, eh, normal pa naman ang takbo ng buhay. Simula nung mangyari yung conflict between Russia and Ukraine, mga two months na and how many days?
Questa invece è la giornata di ieri in Europa, una giornata anche questa apertura positiva, segnalare un'ulteriore salita del prezzo del petrolio a centotto dollari, sempre legato ovviamente alle tensioni eh, sulla guerra in Ucraina.
Dito naman ay normal pa naman sa amin ang lagay ng uh, buhay. Ah, yung mga bilihin, yun.
Questo queste sono
Yun nga lang, nagtaasan ang mga bilihin, katulad ng gas, uh, ay yung mga basic necessities.
Ieri nel giorno dedicato alla sicurezza e alla salute sul lavoro ancora una vittima, aveva trentanove anni l'operaio morto a Roma, caduto di un ascensore al Ministero degli Esteri.
Kaya kaunting paghihigpit ng sinturon. Breakfast tayo mga guys. Ito ang aking breakfast ngayong umaga. Yung aking mag-ama eh, ano, lumabas na ng bahay. Ihahatid na ng aking mister yung anak ko sa school.
C'è stata una denuncia, era stato segnalato anche che lei aveva un'arma perché lei diceva che possedeva una pistola.
So ako ngayon ang naiwan ditong mag-isa. Ayan. Ito yung aking biskwit. Ako ang gumawa niya. <laughs> Oo. Pag may time, gumagawa ako ng kung ano-ano, tinapay, biskwit, matamis na tinapay.
La vicenda delle minacce alle dipendenti di un supermercato Conad prende le distanze, parla di comportamento inaccettabile e ritira il marchio al punto vendita.
Ayan.
Serena Massimini ha sentito una delle lavoratrici del supermercato di Pescara.
Eh, personalmente ho stabilito
Una oltre dodicimila persone hanno accolto il ritorno in Italia dei Maneskin dopo il successo del tour mondiale, ma che hanno portato sul palco la bandiera dell'Ucraina.
Palagi akong nanonood ng T V. Yung kanilang balita. Dati-dati hindi ako mahilig manood ng T V. Ngayon, araw-araw na eh, nanonood kaming mag-asawa ng T V para alam namin kung ano ang nangyayari dito sa Europe, lalong-lalo na dito sa Italy.
Circa dodicimila persone qui ad accogliere i Maneskin al loro ritorno in Italia all'Arena di Verona dopo il loro lungo giro negli Stati Uniti, dove sono stati al Coachella Festival, ma anche ospiti di importanti trasmissioni americane come il Tonight Show e il Saturday Night Live.
Lemon biscuit itong aking ginawa na ito. Yung prices of commodity, hindi naman ganong na sumobra ang taas ng mga presyo. Katamtaman din lang naman ang itinaas, mga ilang cents. Nagtaasan talaga ay ang presyo ng harina at saka ng petrolyo, ng, ng gas.
Halimbawa, yung aking binibili na harina na sixty-five cents, ngayon ay one euro na ang price ng one kilo na harina. Yun namang sa, sa gas, ano, dati-rati, nung, yung ano, babago pa lang yung conflict na nagsisimula, ang price ng gas talagang tumaas talaga ang price. Pero nagbigay ng subsidy ang gobyerno, kaya nag-back to normal ang price ng, ng gasolina dito. Ito nga pala, ang tawag dito ay fabe. Ano, ito ay pinakapatani dito. May nagbigay ng nito sa amin, kaya at aking hihimayin at aking gugulayin para sa tanghalian namin, tanghalian. Madali naman siyang himayin, ano? Oo, madali. Ganito ang itsura niya. Ayan. Ganyan. Ay. Ako nakikinig ng balita sa T V. Ang sabi sa ano, May one, starting May one, ay ano, pwedeng hindi na mag-mask, mag-face mask. Eh, sabi naman ng mister ko, naku, kahit pa sabihin nila na ano, gagamit pa rin daw siya ng face mask, sabi ng mister ko. Mm-mm. Oh, ito. Ito lahat ang mga pabe. Oh. Ang gagawin ko dyan, ilalabon ko lang at lalagyan ng kaunting asin at pagkatapos pag, pagluto na, lalagyan lang ng kaunting olive oil. Ito naman, ito yung mga balat na ito, itatapon ko doon sa likod bahay. Magaling na pataba din ang mga gulay na nabubulok. At araw-araw din po akong nanonood ng mga YouTube videos ng mga Pilipino. Katulad nito, ito ay kay Jason Sa. At ano ba yung pinapanood ko ngayon? Ang title, Leni nakalimutan na naka-live pa. Tanggap na sa sarili na talo na. Bistado <laughs> sa live. Ayan. So, ayan ang aking mga pinapanood. Pag ako ay pagod na naman doon sa isa, ito naman, mga YouTube Filipino channels naman ang aking pinapanood. Kung ako ang tatanungin, Marcos ako. Ako ay naniniwala na siya ang karapat-dapat na maging leader ng bansang Pilipinas. Walang iba kundi si Ferdinand Marcos Junior O, itong mga balat ng faba o broad beans sa Ingles ay aking itatapon doon sa likod bahay dahil ito ay magsisilbing pataba sa mga halaman.
So, dito ko itinatapon. Ayan. Uy! Itong aming ano. Ayan, nakalimutan ko na naman sa English itong ano, susini. Kung ano sa Ingles. Ah. Eh, may kaunti din namang bunga. Hindi makita masyado kung marami. Pero sa tingin ko eh, marami-rami din naman. Hindi naman kaunting-kaunti. Kasi ay kakulay ng dahon pa eh. Oh, itong mga roses namin. Ayan. Pero madaling mamatak ang mga petals niyan. Kumusta na kaya itong aking mga, mga sibuyas? Ay, mga dahon ng sibuyas dito ko kinukuha. Oh, ang, ang bango pala ng amoy ng mga bulaklak ng orange. Ayan, oh, hitik na hitik sa bulaklak. Parang sampagita. Ang sarap pong amoy ng ano, ng amoy ng mga bulaklak ng orange, mabango. Bumili kami ng kaunting lupa. Magtatanim kami ng ilang ano, green. Greens.
Ha fallito nel prevenire e nel porre fine a questa guerra, e questo è motivo di grande frustrazione e rabbia.
Maghanda naman ako ng aming tanghalian. Yung ano ko ilalabas ng mga one o'clock. Susunduin na nung kanyang ama, kaya ako'y maghahanda na ng tanghalian namin.
Allora, eccoci qua. Eh, sento subito Vlad, eh, Maistrouk, poi arrivo da Don
Habang ako nagpe-prepare ng aming tanghalian, <laughs> ay, nanonood naman ako ng television. Matindi yung diskurso nila, yung discussion nila doon. <laughs> So, ito ang aming tatanghalian. Oo, sea, ano ito? Sea bream. Sea bream ba o sea bass? Sea bream. Ayan. Ito kasi ang madalas na isdang aming binibili. Hmm.
Sunod naman natin itong tomato puree. Huwag ko daw piprituhin ang isda. Basta ilagay ko daw sa ibabaw. Ganito ang kanilang pagluluto ng isda na may tomato sauce. Para sa akin, mas masarap yung piniprito. Pero sundin natin siya. Ayan. Sa aking anak na hindi kumakain ng ano, na iniiwasan ang tomato sauce. Pwede din kainin ang pasta sa ganitong paraan. Lalagyan lang ng kaunting olive oil. Ano, tapos may parmesan cheese. Ayan. Ito ang pasta ng anak ko. Ito na aking ano, kinamatisang isda sa tomato sauce. Pagkatapos ng tanghalian, nagawa ng lahat ang dapat gawin. Eto at uh, nakaupo ako dito sa sopa at nanonood ako ng Grand Rally sa Pampanga ng B B M at Sara Unit Team. Ayan. Gusto ko nga po palang idagdag yung sinasabi ko kaninang umaga nung ako ay nag-aalmusal tungkol sa energy crisis dito sa Italy at may kaugnayan sa conflict na nagaganap between Ukraine and Russia, no? Um, siyempre po malaki ang kinalaman ng ang kaugnayan ng West Europe tulad ng Italy kasama sa West Europe, no? Sa nangyayari ngayon sa Ukraine. So itong energy crisis ay siyempre nararamdaman namin dito. Kasi po ang gas, natural gas supply ng Italy ay nanggagaling sa Russia, about forty percent, no? At yung kasalukuyang nangyayari sa, o kapapangyari pa lang yung sa cut-off ng natural gas supply sa Poland at saka sa Bulgaria, eh, nakaka, nakakapag-alala na baka mangyari din sa Italy. Ano po?
Eh, kaya ang gobyerno ng Italy ay naghahanap ng iba pang alternatives. Uh, mga bansa na nag, uh, susupply ng natural gas. Sila naman ay may mga ibang mga bansa na pinagkakakuhanan tulad ng Algeria, ng Libya, no? Ng Azerbaijan. Ayan, ilan yan sa mga bansa na nagsusupply dito. Pero pinakamalaki talagang percent, percentage ay sa Russia. Oo, dahil uh, kumbaga ay mas madali, ika nga, mas madali mm, makarating dito dahil sa may mga uh, talagang nakalaan ng mga mga pipelines, no? At dumadaan yan sa Ukraine. Ang bayad sa gas, ang tanggap nila ay ruble, yung monetary ng Russia, ruble. Ruble money ang currency ng Russia. At may utos ang Russian government na kung hindi ruble ang ibabayad, ay ika-cut off nila ang natural gas supply. Alam nyo, dito sa Italy, hindi lang gas ang ini-import nila sa Russia, pati ang petrolyo na ginagawa dito na gasoline. Itong mga basic needs na ito ay ini-import ng Italy sa Russia. At hindi lang yan, pati ang mga pagkain katulad ng harina at sunflower oil. Yun pa naman ang aking madalas na gamitin, ang sunflower oil sa pagpa-fry at saka sa ibang uh, mga ano, matatamis na tinapay, no? Yun ang ginagamit ko. <clears throat> Maganda kasi ang ano, ang sunflower oil. At sila ang world's largest producers ng ano, sunflower oil at saka ng harina. Pero ang highest producer talaga ay ang Ukraine. Lahat ng mga basic uh, needs na yan ay ang greatest producers ay ang Russia at ang Ukraine. Kaya nung isang araw na ako ay bumili ng harina, yung hindi naman strong flour, ano, ay mm, hindi ko alam ang pinagmulan, pero mahal, nagmahal. Oo, yun naman ay depende sa depende yun sa harina na, na iyong binibili. Ano? Ang Russia at ang Ukraine ang world's largest producers ng wheat flour. Talagang tamang-tama sa paggawa ng mga biscuits, ng mga cakes, no? Ito ay magandang panghalo sa strong flour para naman sa paggawa ng mga tinapay. Merong malaking effect, collateral effect ito kung magkakaroon o ito ay magpapatuloy itong conflict na ito, no? Malaki ang collateral effect nito kung hindi makakapagtanim next year ng wheat at saka ng sunflower. Eh papaano na, ano? Maaapektuhan ng malaki ang mga malalaking industriya, mga pagawa, mga bread uh, manufacturers, ano? Oh, malaki ang epekto nito, syempre, sa mga manggagawa. Hindi lang naman ang Europe ang sinusuplayan ng Russia at ng Ukraine. Mga iba't ibang bansa sa buong mundo, sa Asia, sa uh, Amerika, South America. Kaya ang mga pangyayaring ito ay masusing minomonitor ng uh, gobyerno ng Italy. At, uh, uy, namimigay ng mga payong. Namimigay ng mga payong doon sa, sa Grand Rally sa Pampanga ito, ha? Magagamit nila yung payong, ano? Very useful yung pinamimigay na uh, souvenir, mga payong. Yun lang po ang aking maibabahagi. Ang lahat po ng mga nangyayari ay ipinapahintulot ng Diyos. At uh, magtiwala lang po tayo. Time check po dito sa amin, it's already seven o'clock P M. Magandang hapon po sa inyong lahat.